Good morning, good morning po mga nanay. Good morning, good morning po. Ang inyong lingkod po, Nanay Sol. Isang magandang umaga po sa inyong mga madlang people. Mga nanay, good morning po. Lalo na sa mga nanay. Nanay talagang kagaya ko na gumigising po ng madaling araw para po sa uh, paglilingkod sa ating mga mahal sa buhay. Gaya ko po, ang time check po natin kanina, nung ako'y magising ay saktong four o'clock. Ah, ngayon po mga nanay, ako po ay ano, ah, habang nag ano, magkakape, magbabalat po tayo ng ano, ng patatas. Patatas po, lalagyan po natin ng ano, ng bantawag nito. Ayan. Good morning po. Good morning. Ah, kwentuhan po muna tayo mga nanay ngayong umaga na ito. Habang nagbabalat po ng ano, ng patatas. Ah, isang mapagpalang umaga po muli sa inyo mga nanay. Habang nagbabalat pa ako ng patatas, ako po ay nagsasaing ng saging. Ah, ayan po. Pakita ko po sa inyo ang aking sinaing na saging. Oo, magkasabay po ng ano, ng kanin. Ayan po. Saging po yan mga nanay. Hinog na saging po. Hinog na saging. Yung dala po ng ate ko nung sila po ay bumaba galing ng San Miguel. Alam niyo po ba mga nanay, may ikukwento po ako sa inyo. Paano po ba gagawin ng isang nanay na kagaya natin? Hindi ko alam kung paano gagawin. Kaya nga ikukwento ko sa inyo. Ah, ang mga kasama ko po ay May mga sakit na trangkaso. Gaya ng asawa ko. Ngayon po ay may trangkaso, hindi po makapagtrabaho kasi po may trangkaso. Pero sa tingin ko po, ano, ah, pakiwari ko sa kanya ay na-over fatigue na po sa trabaho. Dahil nga kahit po linggo talaga, grabe po talaga ang sipag ng asawa ko. Pumapasok po kahit linggo. Para lang po mapaglingkuran ang lahat ng nangangailangan na tumatawag po sa kakayanan ng asawa ko bilang isang construction worker. Siya po ay all around sa kanyang trabaho bilang isang construction worker. Ah, mga nanay, tanong ko lang po sa inyo, sino po ang nakaka-relate sa kagaya ko ngayon na yung mga kasama mo sa bahay ay magsabay-sabay na nagkasakit? Eh yung ampon kong maliit, may sakit po. Ah, sumusuka na naman po. Ganon din po yung asawa ko. Sumusuka, dumudumi ng tubig. Although, binibigyan ko na po siya kaagad ng proteksyon ng sa mga matatanda. <coughs> Oresol, pero hindi naman po talagang maya-maya na dumudumi at sumusuka. May time lang po na siguro sobrang init. Ah, ganun. Sumusuka. Tapos yung hipag ko naman po nanay na mayroong sakit na cancer. Although tapos na po kami sa chemo, hindi pa naman po na-declare talaga na siya ay free cancer. Ngayon naman po ay may sakit ulit na kagaya din po sa ano, sa asawa ko. Trangkaso na tinatawag. Mga nanay, ang pinakamalungkot lang po sa part natin o sa akin, yung magsabay. Magsabay-sabay po sila na hindi ko po malaman kung ako po ay magtatrabaho dito sa trabahong bahay or maghahanap buhay, magtitinda ng mga paninda ko dito na maliliit. Kasi habang binabantayan ko po, relate din po ba kayo sa ano, sa Kagaya niyan magsabay-sabay kung papaano ang buhay ng construction araw-araw na umaasa lang po tayo sa kinikita ng nagtatrabaho. Although ako po ay maraming sideline, sideline sa pagkain po, nagagawa ng paraan, nakakayanan. Pero yung meron pong magkakasakit, sa mga gamot-gamot lang po eh, hindi na po alam kung saan kukunin. Papa-check up pa. Eh, <laughs> bigyan niyo po ako mga nanay ng ano, ng clue kung paano lumaban sa buhay nang merong may mga kasama na sabay-sabay na merong mga sakit. Yung alam mong inaasahan mo, mag-isa lang, pagkatapos yung pa po ang may sakit, kailangan ng pahinga, na over fatigue na yung asawa ko sa trabaho niya. Yung mga nanay, bigyan nyo naman po ako ng pampalakas ng loob kung paano gagawin lumaban sa buhay araw-araw, lalo na ngayon na may karamdaman yung aking mga kasama sa bahay. So, ang nararamdaman ko po ay hindi na po masyadong dinadaing kasi wala naman pong mapagdaingan at wala din naman pong makakatulong kundi sarili lang po. Ah, uh, ngayon po ay tayo po ay ano, tingnan niyo po oh, magkasabay na mayroon pong ano, sakit yung alaga ko at yung asawa ko po. Ayan. Ayan po mga nanay, nakita niyo po na may sakit ang aking asawa.
Maaga pa rin po tayong gumigising para di ako nakatulog. Although sinasabing idlip-idlip lang, pagka may mga sakit yung kasama mo, hindi ka makatulog ng maayos. Hindi na makatulog ng maayos yung pasyente, pati ikaw hindi rin makakatulog kasi syempre nagbabantay, nag-aabang sa iyong mga nasasakupan kung paano mo sila mamonitor. Good morning, good morning po. Mga magbe-birthday pa naman, mga nanay, mga magbe-birthday po sila. Pareho po silang magbe-birthday. Yung dalawa pong, yung asawa ko po at saka yung ano, yung alaga kong maliit. Sila po ay ano, magbe-birthday pagkatapos may sakit. Uh, ang hiling ko lang sa Panginoon, ang mahalaga lang po sa akin ay kahit wala po kaming handa, sabi nga pansit canton, pansit canton at isang cupcake. Malaking bagay na po na meron kaming maluto. Tignan mo po una natin mga nanay yung aking sinaing, kumukulo na po. Tignan muna natin. Ako po ay nagsasaing habang nagbabalat ng aking lulutuing pagkain ay ulam.
Alam niyo po ba mga nanay, ang gagawin ko dito sa patatas? Lalagyan ko po ito ng ano, corned beef. Naku, may nakapasok na pusa dito sa amin. Nagdala pa ng ano, mga maliliit na kuting. Naulanan siguro sa labas kaya dito dinala. Thank you for watching mga nanay. Thank you, thank you very much.